Eh, ewan ko kung kilala niya pa ako. Lola, pwede pong magtanong?
Ano po yun?
Na- nandito po ba si Kuan, si Archie Hilario nagapunta sa iyo?
Awa pa?
Oh, hindi pa napunta dito?
<chuckles> Hindi na napunta?
Si Archie Hilario, pasaway talaga yun ha. Hindi pala nagapunta dito sa iyo?
Hindi pa napunta?
Ay, hindi.
Mm, 'pag nag-birthday na ako sir ng August six, eighty na ako.
Ah, i- ila, ilang taon ka na po?
eighty po.
eighty na ikaw.
O August six.
Mm. Okay man yan si Archie Hilario, no?
Oo, kaibigan ko 'yan.
Kaibigan mo po.
<laughs>
Sino pa ang kilala mo sa kanila? Nagbablog yun ah.
Sino ba yun? Yung kasama niya hindi ko kilala may mayroon akong itak sir.
Okay lang.
<laughs> Ay.
Oo, ba't tawag mo lang kaming tagain ay... Ay, ba't mo tinapon yung itak mo?
<laughs> Nag inaayos yung bahay.
<laughs> Magba magbaba kami, magbaba muna.
Ay.
Magbaba. Ki- kilala mo pa po yan, ay?
Oh, ni
<laughs> May yakap kita na siya. Ah, sige.
Ay. At tingnan mo yung damit ko, ah.
Nanay, maganda pala ito, oh. Bagay naman sa akin to.
Oy, sa iyo na? Gusto mo?
Di ba tayo sitahin ito sa Kalibo pag may...
Nay.
Tingnan mo, nanay. Marunong ako na eh. Maglagay nito eh, oh. Dapat eh.
Maggabo, di ka na?
Ay, eh, sus. Sus, parang hindi na ako marunong magtakid ah.
Sa iyo na lang.
Dapat kasi yan, ganyan oh. Ayan, ah.
Oo.
Hmm. Oh, talas siguro to.
Oo.
<laughs>
Tingnan mo, maganda yan, sir.
Yan, baka masugatan ako.
Hindi. Gadugo lang man lang.
Ay, abaw, ang talas.
<laughs> Ay, may pinya, sir, di karon?
Talas nito. Ang talas nito.
Karon ho, buo.
Nakakamiss tong mga ganito dahil alam mo naman, laki tayong probinsya.
Halip, halipat yun ang kinyon, hingan.
Hindi mo nga ako nakilala eh.
Oo. Ay, nagwapo ka mo, abi?
Nagpayat po ako na ngayon.
Gumapo, gwapo.
Gumawa po talaga.
Oo, yaw.
Talaga lang ha. Ay, kumusta naman ikaw dito, nanay?
Ah, nag buhay pa rin.
Ha? <laughs> Mayroon na pala ikaw negosyong piso wifi.
<laughs>
Ito yung tambayan dito ng mga bata.
Oo, bata, ma may eskwela.
Upo tayo, nay. Baka mapagod ka.
Istorya.
Magalit ang mga viewers natin pagka ikaw ay pinapagod.
Wow.
Kumusta yung mga apo mo?
Tapos na ng high school yung isa.
Ah, mag-college na.
Ay, hindi, oo. Magka-college na.
Opo.
Pinakuha ko ng, ano, ng ano ba yun?
Exam?
D E, diyan ho.
Ah,
Ng welder, sir.
welder. Ay, oo. Yung mga kapatid ko, mga kuya ko doon sa abroad, welder yon sa TESDA.
Oo. Natapos na siya.
Maganda yan.
Hindi na lang sir, do Pasko ah.
Oo. Opo nga, September na ay.
Oh, September, October, November, December.
Oo. Ano ma'am mga pagbabago dito sa kwan mo? Daily routine mo? Binabantayan mo talaga yung wifi mo? Sino nagkabit niyan?
Eh, taga San Roque yung Ibaw ang pangalan.
Oo, ay malakas yung wifi mo dito. Kasi wala nang signal dito ng telco eh.
Kunti lang sir, ay do yung mga eskwela man lang, kunti man lang ang baon.
Ah, pag pumupunta dito.
Oo. Nilagay nila doon sa sila ang kabilan ay ginamalitan daw, ginamalitan ko no.
Ah, inaano, pinagtitripan, ninanakawan.
Tinanakaw siguro.
Ay, mabuti yan dito sa iyo banda kasi kita mo yung tao.
Oo. Ay, pagalitan ko sanda ko.
Hmm. Ay, di, baka hindi ka nagatulong, nagabantay ka lang bantay ng <laughs> pisonet mo.
Ay, hindi. <laughs>
Hindi naman?
Sir, may pinya di ka na.
O, mamaya. Ay, wag, wag, bantayan mo, buti nakawin namin yan.
<laughs> Mm.
Hmm. Maraming nakawan sa ano no, sa mga project ng gobyerno.
At saka yung may bagyo sir, no?
Hmm, may bagyo. Ay, okay naman, wala na. Matibay pala bahay mo eh.
<laughs>
Kahit nagbagyo ay. Malakas dito yung pagbagyo?
Hindi naman.
Oh, hindi naman ganun kalakas. Lindol, naka, anong nangyari kagabi?
Oo, kagabi.
May na, kalindol.
Oo, may lindol.
May lindol din dito kagabi? Nar,
Oo, hindi ko na naramdaman, uli, ulihin na.
sino ang nakaramdam?
Ako?
Ikaw lang ang nakaramdam? Ang mga apo mo?
Oo. Ay, wala dito, ay diyan sa kabila.
Hmm. Oh. Nasa kabila sila? Ikaw lang isa dito natulog kagabi?
Mm, diyan. Oo.
Pa, hindi ka na sinasamahan ng mga apo mo?
Ay, hating gabi ga, uwian. Ay, naga-practice mga basketball.
Ay, hindi nagalit ka?
Hindi, ay. <laughs> Naglalaro.
Ah, ah, pero umuwi man dyan sa iyo?
Oo. Kasi malapit yung pista sa Cogon, ay kinukuha silang naglalaro.
Opo. Ah, player, basketball player pala sila.
Hmm. Hmm.
Oh, siya, sige. May padala dito si Ma'am Ibaloy sa iyo ay. Ibigay namin sa iyo ha.
Ay.
Ito, kay Ma'am Ibaloy ito galing. Nagpadala siya ng uh, two thousand nung nakaraan. Tapos pinadagdagan niya ng one thousand package ngayon.
Ay.
So may three mil ikaw na. Ito na yun.
Oo.
one thousand, two thousand, three thousand.
Ba, salamat.
Opo.
Maaga pa ang pamasko ko. <laughs>
Oh. <laughs> Ano po ang gusto mong sabihin kay Ma'am Ibaloy po?
Ay. Ay, maraming salamat, ma'am. Ay, hindi ko niasahang darating kayo.
Oo. Oo.
<laughs> Ang inasahan ko sa Pasko kayo pupunta.
Darating?
Oo.
Oo. Ba, Pasko.
Pasko, siyempre.
<laughs> Ay, Pasko na ngayon, September na nga.
September, October, November, December.
Opo. Oh, at saka yun oh, mayroon pang mga noodles dyan na galing naman yan sa padala ng sa package sa amin.
Ay. Ay.
Si Ma'am Julie Luna nagbigay sa amin ng mga package kasi uh, gin-share-share naman namin sa mga tinutulungan.
Oo. Ay, salamat lang. Ay, si Didin din yung binigyan.
Oo.
Yung, yung bungi, bungon, yung, ah.
Si Ding Dindin? Oo, wala nga, hindi nga namin napuntahan. Kumusta yon?
Ay, dito pa, daan-daan.
Ah, ah, nagasigarilyo pa rin.
Nagasinigarilyo, abi. Oo.
Oo, oo. Si Nay Yolanda, kumusta pala?
Ay doon sa Ilawod man.
Nag-ano pa kayo? Nagtatrabaho pa kayo doon na mag ano? Nag, wala na?
Wa ron ay wa wa man it order by order abi.
Ah, wala na siyang order halos.
Hmm.
Hmm.
Kasi karayang tig-init pa.
Oo. Baka magbalik na si na Yolanda sa kwan, sa abroad.
Hindi siguro.
Dito na talaga yon. Yung mga friends niya napunta na rin dito, hindi pa.
Ay, may napunta.
Ah, <laughs> nag oo.
May nagpunta ay gusto tana sa tago ta sa nagtira.
Ha?
May mm.
Sa gubat sila nagtira?
Sa Dangkagan, one week.
Ilang araw sila? Ilang <laughs> araw sila doon? Ha?
<chuckles> Oo.
Ibang klase talaga si Nanay Yolanda, ha?
Parang bahay-bahay nga ron ba sa Makaraya.
Opo. Ah, nag-camping sila. Oh, gusto nila yan, yung nature.
Oo, ito ba. Ag nagainom ito ba?
Ah, sino, ano, babae kasama niya or friend niya?
Lalaki.
Ah, baka boyfriend niya yun.
Aywan.
Ano, ginchika ta natin si, si na Yolanda.
<laughs> Sorry. Kuwan kita. Si Marites.
Nagmaritisan tayo dalawa. Tanungin ko pala pag nagkita kami.
Ay, tinatanong niyan ako kung nagpunta kayo rito.
Hmm? Napunta? Oo. Pumunta ba dito si Archie? Ganon sabi niya.
Oo.
I miss him. Gaganyan siya, no?
<laughs> Oo, pagpasayaw-sayaw.
Oh. <laughs> Ah, nagasayaw-sayaw.
Mm.
Hindi na ako nabisita ni Archie, ah. Hindi naman nagaganon.
Pasayaw. Oo, tinatanong ako kung nagpunta.
Oo.
Ako rin pirmi na kuwan na.
Kin- eh, nire-respect ko naman kasi ang privacy niya. Siyempre may ano siya eh, ng ah, ah, ano eh. Ah, ayaw niya naman kasi na, na, na iba-vlog halos siya.
Nerbyos. Mm.
Oo. Ay, okay naman sa akin. Kasi ano, kung magkita man kami, di kaway-kaway man kami.
Oo.
Oo. Eh, wala na pala yung kanyang business na ganun.
Yung si ano ho, yung ibo ng isa namatay na, yung yung si ni namatay na.
Sino yan? Yung binigyan namin noon din?
Oo, binigyan mo siguro.
Tulong?
Yung buhay pa, yung
Ah, hindi ko maalala.
si Chris.
Parang may namatayan kasi dati dyan, oh. Namatayan dati yung apo yata, yung na, ano yung namatay noon? Pamilya yata na, may isang pamilya dyan na yung nag, ah, nag, ah, parang sa ano yun, may palaro yata. Naalala nyo yun? Mayroon yata na namatay yun eh. Sobrang excited yata.
Ay, si Manuela naton, kaibigan naton to. Si Manuela ibot nandi tag naglangoy ra ng apo.
O, sin- iba pala yun. Oo.
Oo.
Tapos namatay. Sino yung namatay?
Oo.
Si...
Imaw si Manuela gid, igto gid ah.
Opo. Oh, nakabisita pa yata kami yon dito.
Oo. Oo.
Oo, nakabisita yata kami.
Hmm.
Ay nako. Sige po, nanay, hindi kami magtagal na sa interview kasi baka ano eh, baka malagay ka sa hot seat.
Ay, maraming salamat.
O, para Senate hearing, ang tagal ng ah, ano ah, ng tanungan, no?
<chuckles> Oo. Ay na, ano ang pasalamatan niyo kakon karawa?
Oo, kahit wala naman, okay lang basta maihatid natin yung tulong sa inyo eh.
Ay, maraming salamat, napagod na kayo.
Walang problema. Wala, nakasakyan naman.
Iba na sasakyan niyo, parang hindi ko
Nakasasakyan. Yan, yan, yan.
Yung pumupunta rito parang iba.
Yan lang, yan din yan. Yan kulay red.
Oo, hay may ah.
Yan yan. Mm, may may nakalagay lang P B News Online.
Oo.
Oo. Ayun. O siya, sige.
Hay salamat gid kinyo sa pagod niyo.
Opo. Oo, sige.
Hay gusto niyong sanduko?
Hindi ah. Ah, ito ibibigay mo sa akin.
<laughs>
Anong pag dinala ko ito sa police station eh magre-report-report ako eh.
Ay.
Ito armas ko nito.
Ay, oo, maiwan raya sir.
Uh, kukunin natin mamaya. Pag ito dala-dala ko mag-report, di, di ako ang uh, anuhin ito. Dapat may ano ito, may license to carry carry firearm.
<chuckles>
<laughs> Sanduko. Firearm naman kasi baril yun eh. License to carry bolo.
Hay sa hay
<laughs> Kukuha muna ako na, ng license to carry bolo ha.
Hay salamat salamat gid sa pagod niyo.
Apo. Sige nanay, salamat po ng marami and uh, Merry Christmas po sa inyo ha.
Oo, ay sal ay mere same to you.
O sige po, bye-bye po.
Mm.
Ma'am Ibaloy, maraming salamat po ma'am sa pagsuporta pa rin sa programa at uh, ganun din, masaya na makapunta tayo pa rin sa mga uh, beneficiaries before. Ayan, salamat po.